Welcome sa aking YouTube channel, Sir M T V. At uh, sa video ito ay pag-uusapan natin ang mga sanggunian tungkol sa mga kontemporaryong issue. Okay, kung interesado ka, uh, samahan mo ako, five minutes lang. Meron tayong siyam na sanggunian ano, tungkol sa kontemporaryong issue. Una, ang gagamitin natin ditong sanggunian ay pahayagan. So dapat ay kayo ay nagbabasa ano, ng mga balita tungkol sa mga nangyayari sa ating society, sa ating bansa, maging sa buong daigdig. Ikalawa, magazine. Ikatlong sanggunian ay ang radyo. So makikinig tayo ng radyo. Lalo na yung mga estudyante namin na nasa Linang, walang T V at may radyo naman, so makinig kayo ng balita. Makakatulong pa rin itong ikaapat na sanggunian sa pag-aral ng kontemporaryong issue ang, ang telebisyon. Yan, manonood kayo ng balita. At sa pamamagitan niyan, mapapalawak ano yung kaalaman natin tungkol sa mga kontemporaryong issue. Number five, internet. So mahilig naman kayo mag-internet, nakakapanood kayo ng YouTube nga yan, no, ng video na ito. Okay, so mag-i-internet para malaman natin yung mga kaganapan sa ating paligid. Ika-anim, informal na talakayan sa bahay o komunidad. Maganda rin uh, maging source ano, ng uh, contemporary issue ng mga pananaw ay uh, galing sa ating mga magulang yung matatanda, sa lolo at lola. So makikipagkwentuhan kayo, anong opinion ninyo sa mga bagay na ito, sa agawan sa West Philippine Sea, anong opinion niyo lola, nanay, tatay, lolo sa mga bagay na ito, tito, tita, makakatulong yan. Ikapito ay ang formal na talakayan sa paaralan o pamayanan. Nagkaklase tayo, nagpapalitan tayo ng ideya. So kaya nga sabi ko nga, lalabas tayo sa module. Ano, hindi lahat ng nakasulat sa module ay ang mga nangyari. May mga kasalukuyang nangyari na hindi naman nakasulat. Kaya lalabas tayo dyan, pag-uusapan natin ang mga bagay na yan. Ikawalo ay ang saksi. So mahalaga yung uh, saksi, yung witness sa pag-aaral ng contemporary issue. Dapat hindi bulaanin. Dapat yung witness nagsasabi ng totoo. Halimbawa, may nakagat ng aso at may nakakita. O, paano nakagat? Bakit nakagat? O, siguro makulit, tumakbo siguro. So yung witness ay dapat ay uh, malaking tulong din yan sa pag-aaral natin ng contemporary issue. Yung mismo nakasaksi. Ayan, papag-aralan natin yan, papalalimin natin yan sa mga susunod natin discussion. Okay? Panghuli, mga dokumento. So ano ba ang mga dokumento na nagpapatunay sa issue na ito? Issue ng droga, issue ng corruption, issue sa West Philippine Sea, ano ang mga dokumento magpapatunay sa mga kaganapang ito. Okay, so yun lang ano. Meron tayong siyam na sanggunian at tungkol sa pag-aral ng mga contemporary issue. Una, pahayagan. Ikalawa, magazine. Ikatlo ay radyo. Ikaapat ay telebisyon. Ikalima, internet. Ikaanim, informal na talakayan sa bahay o komunidad. Ikapito, formal na talakayan sa paaralan at pamayanan. Ikawalo ay saksi. Ikasyam ay mga dokumento. Yan, mga dokumento. So meron agad kayo nalaman na siyam na sanggunian ng mga contemporary issue. Okay, paki-comment down below sa ta- ang uh, sagot sa tanong na ano-ano ang mga sanggunian tungkol sa mga contemporary issue. Isama nyo na ang inyong GCash number, baka kayo manalo ng load. Yan, sa mga estudyante. So yun lang. At uh, kung mahilig kayo sa ganitong topic, mag-subscribe na. Yan, pindutin ang notification bell button para lagi kayong updated sa mga videos na aking upload. Salamat sa suporta, salamat sa mga nag-subscribe na at mga magsasubscribe pa. Thank you so much. God bless. Uh, ingat kayo lagi.